Melatonin Gummies, isang tagapagligtas para sa mga pagod dahil sa matagal na insomnia. Hindi lamang ito nagdudulot ng kahirapan sa pagtulog, pag-iikot at pag-ikot sa buong gabi, paggising ng maraming beses sa kalagitnaan ng gabi, hindi pagkakatulog ng malalim. Ngunit nagiging sanhi din ito ng pagkapagod sa katawan, pagkawala ng memorya at pagbaba ng kahusayan sa trabaho araw-araw. Ipinakita ng medikal na pananaliksik na ang talamak na insomnia ay ang silent killer ng modernong siglo. Ang mga walang tulog na gabi at daytime lethargy ay hindi lamang nagpapapagod sa iyo, ngunit tahimik ding nagtutulak sa iyo patungo sa mataas na presyon ng dugo, pagpalya ng puso, stroke, myocardial infarction, mga sakit sa utak, Alzheimer's, kahit na paikliin ang iyong buhay. Hindi na ito malayong babala, kundi isang realidad na nangyayari sa milyon-milyong tao. Sa bawat gabi ng pag-ikot at pag-ikot, ipinagpapalit mo ang iyong kalusugan at buhay. Ngayon gusto kong ibahagi ang solusyon na nakatulong sa milyon-milyong tao sa buong mundo na mabawi ang natural, malalim at kumpletong tulog nang hindi nangangailangan ng mga nakakahumaling na sleeping pills o mamahaling therapy na may maraming side effect. Iyon ay melatonin gummies, hindi isang gamot, ligtas para sa kalusugan, angkop para sa parehong mga matatanda at abalang tao. Pinagsasama ng melatonin ang vitamin B6 at L-theanine upang tumulong na i-regulate ang mga biological rhythms, i-relax ang nervous system, mabilis na matulog ang katawan, matulog ng tuloy-tuloy sa buong gabi, at gumising na alerto at malinis ang ulo. Ang produkto ay nasubok sa klinika. Maraming mga gumagamit ang naitala muli ang magandang pagtulog pagkatapos lamang ng 7 araw, makabuluhang nabawasan ang bilang ng paggising sa kalagitnaan ng gabi, at pagkatapos ng 4 na linggo ang katawan ay malinaw na nakabawi, ang isip ay malinaw at ang enerhiya ay sagana. Data ayon sa panloob na pagsubok, maaaring mag-iba ang mga individual na resulta. Pangunahing pagkakaiba, hindi nakakahumaling tulad ng mga pampatulog, tumutulong sa pagpapanumbalik ng natural na biological rhythms, hindi sugpuin ang central nervous system. Kami ay tiwala sa kalidad ng melatonin gummies. Kung gagamitin mo ito ayon sa direksyon at hindi mo makuha ang mga resultang gusto mo, nag-aalok kami ng 500% garantiyang ibabalik ang pera dahil ang iyong kalusugan at tiwala ang aming pangunahing prioridad.
Sa kasalukuyan ay may 50% na diskwento sa mga order mula sa opisyal na website. Huwag maghintay hanggang ang insomnia ay magdulot ng mga problema sa puso o stroke. Maaaring huli na. I-click ang link sa ibaba at kumilos ngayon para maibalik ang iyong tulog, kalusugan at buhay.